Ito pong si uh, Mister, ipinagpalit na po kayo sa kumare at hindi po nagsusustento at napilitan po kayo ngayon pumasok sa club.
Opo, opo. Opo. Kasi pumunta po ako doon, buntis po ako doon sa bunso namin, sa may Pampanga.
Opo.
Tapos andun nga po yung babae, buntis din siya, five months. Ako nung time na yun, two weeks pa lang akong buntis. So parang nauna pa yung babae sa akin mabuntis.
Ano naman po sabi ni Mister nung kumprontahin niyo po siya tungkol sa kasong ito, sa isyong ito?
Puro lang daw po ako satsat. Wala naman daw po ako sa gawa. Kasi nung simula po nung nagbuntis ako, never na po siya nagbigay ng sustento kahit piso. Siguro nung namatay po yung biyanan ko, yun na yung last, October yun. Nagbigay po siya five hundred. Simula po nun wala na.
Nagbigay pa ng pera sana ma'am, eh, hinampas niyo lang sa pagmumukha niyo yung five hundred. So hanggang ngayon po ma'am, hindi niyo siya nakakausap.
Opo. Kasi ang gusto ko tumulong naman siya kasi hirap na hirap na din ako.
Ma'am, kanina willing na makipag-usap si Arnold, biglang nabahag po ng buntot.
Yun lang. Sana maging masaya ka.
Mm. Sandali. Sandali lang. Bakit? Sandali lang. Ba? Sandali. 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 Sorry, sorry. Ma'am, hindi ko kayo pinagtatawanan, ma'am. May, may sinanan siya. Sandali lang. Ano ba yan? Magpapadala po ako ng tulong para sa mga bata at uh, sana ma'am, hindi nyo na kailangan pa magtrabaho sa club. Uh, nang sa gayon, mabuhay nyo na yung mga bata. Kami po ay magpapadala ng tulong sa inyo, okay?
Opo.
So Ate Christine, kumusta naman at mula nung kayo'y nakausap ni Idol Raffy?
Nung time kasi na yun parang medyo ano pa ako, medyo nadadala pa ako sa emosyon ko. Na-stress din ako ng konti doon kasi ano, parang binabalik ko lahat yung mga pinagdaanan ko. Kailangan kong balikan kahit tapos na. Pero okay naman po kasi sa dinami-dami ng nagme-message kay Sir Raffy, isa po ako sa pinalad na mabasa tapos matugunan kung ano yung kailangan ko.
Meron ba tayong balita dito kay Sir Arnold so far? Nag-usap na ba kayo?
Hindi po. Kahit po nung time na tinatry ko din siya i-message kasi finorward ko po sa, sa staff din po ng Tulfo yung number niya. Tapos tinry ko din i-contact, wala po talaga siyang paramdam, wala talaga siyang reply.
Sino ba itong kumare na pumatol or pinatulan ng mister nyo at nagkaanak sila?
Ninang po siya nung anak ko sa panganay po, naging isa siya sa mga team leader, kasama niya sa trabaho. Doon ko lang din siya nakilala nung time na lumipat po sila doon sa bahay namin. Tapos, one month ko din po siya nakasama doon. And doon ko po nakikita na parang may something na, may kakaiba na. Nung talagang confirm na nabuntis na siya, mini-message ko siya, hindi na po siya nagre-reply. Tapos binablock niya na lang po ako sa account niya.
Nabanggit mo kayo'y may dalawang anak at nabanggit mo rin kay Sir Raffy na ikay pumapasok sa bar. So, gano'n na ba katagal ate na naging gano'n ang trabaho para masustento mo itong mga anak mo?
Nag-start po ako niyan at twenty nineteen, six months pa lang yung baby ko. May nakuha naman kasi akong sa maternity, kaso lang kinulang kasi kailangan kong bayaran yung ganito, kailangan kong bigyan yung ganito. Kaya naisip ko na pumasok doon kasi yun yung naisip kong way na kailangan mabigay ko kaagad yun kasi hindi pwedeng hindi siya makadede ng gatas eh.
Mabilis.
Siya yung, yung health niya yung maaapektuhan. Tapos nung medyo nakabuelo, bumalik po ako sa mall, pero nung nagka-pandemic, yan po, balik na naman po ako sa bar. Ano po ako doon, sales clerk sa Makati. Matagal din po, mga five months, isang contract din. Tapos nag-try ako mag-apply sa convenience store. Kaso yun na nga po yung nag-start yung pandemic na lockdown po lahat. Kaya pati yung convenience store na pinagtatrabaho ko nagsara.
Pero ngayon ate, meron ka bang gustong iwang mensahe una muna dito sa naging karelasyon ng asawa mo?
Alam ko naman na alam niya, aware naman siya kung ano yung mga nangyari. At saka ilang beses din kitang kinausap. Halos umiiyak na ako habang kausap mo ako sa phone na tigilan mo na, tigilan mo na kasi gusto kong mabuo yung pamilya ko. Nagmatigas ka, talagang pinanindigan mo na ikaw yung gusto niya, ikaw yung mahal niya. Kaya di ko lang makita yung point na parang ikaw pa yung may karapatang magtago. Di ba dapat proud ka kung ano yung ginawa mo? Kasi ginawa mo yun eh. Alam mo yung consequences lahat ng ginawa mo. Kaya ikaw, nasa sayo na yan. Basta ako, nag-ano na ako sa'yo, nag-reach out ako, wala kang ginawang moves para ayusin yung pangalan mo.
Pero syempre, ayan ate, ngayon, ah, meron kaming good news na ipaparating sa'yo dahil nga ah, na-reach out natin at na-contact natin itong si Sir Arnold. At ah, ngayon ay ah, pinapunta at inimbitahan natin siya sa barangay at makakaharap mo siya ngayong araw. So, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po.
So, bago mag-simulan ni ma'am, ay ako rin muna ay may mga katanungan. Siguro, una ko munang tatanungin si sir dahil ngayon lang natin makukuha ang panig niya for the first time. Sir Arnold, ngayon isa sa mga nirereklamo or nilapit sa amin ni Ma'am Christine ay yung pag-abandona at hindi mo pagbigay ng sustento sa inyong mga anak. So ano ba ang nangyari at bakit mo ba sila iniwan sa ere bigla?
Mula nung namatay yung nanay ko. Mula nung namatay yung nanay ko nun, sumama kasi yung loob ko. Yung pinakaisang mahal ko kasi. Kasi laging noon dati, oo, sinusustentuhan namin. Ayaw ko magsabi ng masama tungkol sa ibang tao. Pero mahal na mahal ng nanay ko yun, ah, apo niya, anak ni Chris.
<sighs> Ano, sige na, magsustento na ako. Ayaw ko na pahabaan. Sige, kung gusto niya malaman yung buhay ko, mula na nawala yung nanay ko, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Dati, lahat ginagawa ko. Nabubuhay pa si Mama. Minamahal ko yung asawa ko. Wala, ayaw ko, ayaw ko sisihin ka kung hindi mo mahalin yung nanay ko. Kahit di ko siya, hindi ko siya nanay, pero sa kanya ako lumaki.
Ano po bang nangyari, sir, dun sa nanay ninyo?
Na-stroke kasi yun. Yung lagi niyang pinagtatanggol, lagi niyang sinasa- sinasabi sa barangay, huwag mong kukunin si Eli kasi sa amin na lumaki yan. Ngayon lagi niyang kinuku. Ayoko, wala naman masama kasi nanay kay natural na kunin mo yun. Kaya mula na wala siya, nawala na rin ako ng pangarap sa buhay. Ano siya? Hindi ko alam, pati sarili ko. Kaya aminado ako mali yung ginawa kong hindi ko nasustentuhan yun anak ko. Mali yun, kinalimutan ko yun. Anak ko, zombie. Hayaan mo na. Ayoko ng problema yan. Tapos na rin. Hindi na naman maibabalik si mama kahit anong gawin natin.
Okay, so tama ba, sir, ang pagkakaintindi ko or namin na isa sa mga dahilan kung bakit nawala ka sa, sa wisyo or sa mga pangarap mo or sa tamang landas dahil na, mula nung namatay yung ah, nanay mo, tama? At dahil doon, hindi mo ba sinisisi si ate na nilayo niya yung bata, kaya si, si mama mo parang yun yung mga naging isa sa dahilan kung bakit naatake or may nangyari?
Ayoko nang sisihin siya. Si ate, sinisisi siya. Pero ayoko nang manis- manisin ng tao.
Kasi nung time na kinuha ko yung bata, wala ka na doon. Kalibin mo na yung babae sa ibang lugar. Madaming nagsasabi sa akin, huwag mo sasabihin sa akin na kinuha ko yung bata. Naitakbo mo si Hailey sa Pampanga. Kaya ako kayo naabutan sa Pampanga dahil bit-bit niyo yung anak ko. Tapos sasabihin mo sa akin, kinuha ko yung anak ko? Ikaw ang kumuha sa anak ko. Na-stroke si nanay kasi nung nag- unang reklamo ko sa Raffy Tulfo, sabi ko sa'yo, makipag-usap ka sa akin. Yung problema natin sa ating dalawa, wag mong idamay si nanay. Anong ginawa mo? Sinabi mo kay nanay, di ba? Di ba? Ang sabi ko, umattend ka sa conference sa P A O. Dun sa may monumento, hindi ka umattend. Ang ginawa mo, sinabi mo kay nanay. Mapapailing ka pa, may blatter na nga.
Pangalawa naman na issue natin, sir, ay pumatol kayo sa ninang ng panganay ninyo. So, totoo po ba ito, sir?
Pumunta kami doon. Oo, nang, ano, tagal na nun. Mula nun nawala si mama, inalis ko na rin siya sa buhay ko. Hindi ko kumare, katrabaho ko lang.
Sinungaling ka. Sinabi mo sa akin noon na yung mga yan, yan yung mga ninang ng anak mo. Lahat ng katrabaho mo sa monumento.
Pero ma'am, itong babaeng, itong kumare nyo, pwede nyo bang pangalanan? Sino ito?
Clarissa Macaspac.
Yun ba, si Macaspac po ba ang Tinutukoy ninyo na naging girlfriend po at inaamin niyo ngayon?
Hindi, noon, dati. Pero halos hindi rin kami nag, ano noon, nagtagal.
Pero naanakan mo ito, sir?
Hindi ko nga alam kung kaninong anak yun sinasabi niya.
Ngayon, sir, um, paano natin or anong gusto mong mangyari ngayon? Dahil nga, syempre, eto si ma'am, gusto rin na yung anak ninyo magkaroon ng magandang buhay, kailangan niya ng sustento at suporta ninyo para sa mga anak. So, anong pwedeng panghawakan ni ma'am para hindi siya magsampa ng kaso?
Hmm, susustentuhan ko yung anak ko. Dapat talaga.
Ano po ba ang trabaho ninyo dati?
Ganun lang, nagbebenta ng gamot. Saka palipat-lipat lang din ako.
May lumabas pang picture <laughs> na nakita rin ni Idol Raffy, nakabahag kayo dun, sir. Bakit kayo nakabahag dun? Anong tema nung vlog natin?
Ano, magpasaya ng tao. Nagrarap rin ako.
Sampulan mo naman kami, sir, ng rap.
Naaalala niyo ba noon ako'y nakikiusap? Akay-akay aking ina at tulak-tulak. Gumaling ka lang, gagawin ko lahat. Kahit pa mga diskarte ko'y maalat. Subalit hindi niya tayo tinigilan. Kaya tila ba'y paggaling mo'y napigilan. Mahal na mahal kita, ina, ayaw kong ika'y mawala. Sapagkat sa nakaraan ako'y nadala. Hanggang sa kinuha ka na nga sa akin. Sa kanyang mga pagkakamali, iya'y di, ma- di maunawain. Ako, ako na ang kas... Ako na ang masama. Ako na ang may kasalanan. Ngunit ano nga ba ang dahilan? Aminado ako sa aking pagkukulang at ang dahilan ko na lang iba kundi magulang. Pasensya ka na, ina, nakalimutan ko yun ating relasyon dahil lamang sa isang relasyon. Break it down. <laughs>
Na, palakpakan naman natin si sir. Diba? Baka may impromptu ka, sir, na kahit ah, five stanza na pang kay ma'am.
O Christine, mga kasalanan natin ay ating nang kalimutan. Gumawa tayo ng mga mabuti sa ating mga kapwa-tao kaysa ito maging hangganan ng ating kabao.
Or ikaw, baka may kanta ka rin para kay sir.
<laughs> Malaya ka na, magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Kahit masaktan man ako, malaya ka na, huwag ka nang umasa pa, magbabalik ako. Lilimutin ka at hindi mabibigo.
Ah. Nako. Nako, mukhang pa-farewell song na talaga yun, ma'am. Balikan natin yung sustento, magkano ang kaya niyong ibigay. At least meron pa rin panghahawakan si ma'am or ngayon maging friends kayo para sa mga anak ninyo, 'di ba? Magkano kaya, sir?
Ayaw kong magbigay ng... Pero palagay ko, sa, sa ngayon, ano, wala talaga akong matinong trabaho. Ano, dalawang libo sa isang buwan.
So ma'am, okay ka ba doon? Dalawang libo kada buwan?
Dalawang libo sa isang buwan? Seryoso ka?
Ibig sabihin po, ma'am, yung mga bata wala sa inyo.
Nasa kapatid ko po.
Ah, so yung kapatid mo ang nag-aalaga.
Opo. Bago mag-pandemic, nagpapadala ko. Kada isang kinsenas ko, pinapadala ko five thousand.
Ganito ma'am, ang problema kasi natin dito si sir, wala pang trabaho. So sir, kailan mo ba balak maghanap ng trabaho? Malaki naman katawan niyo, mukhang healthy naman kayo, baka may alam kang ibang trabaho.
Nag-apply kasi ako sa ano eh, sa call center. Tinanggihan rin ako. Nag-apply rin ako sa merchandiser. Tinang, ano, hindi rin ako natanggap. Sa ngayon, dun pa rin ako sa trabaho ko na nagtitinda.
Siguro try and try lang sir, hanap lang ng hanap ng trabaho. Um, ngayon na mukhang hanggang two K lang ang kaya ni sir, eh anong gusto niyong mangyari?
Okay lang sa akin two K. Pero hindi naman isang buwan. two K isang linggo. Naggagatas yung maliit, nagdadaya. Pero walang pupuntahan yung dalawang libo mo. Sa gatas lang kulang pa yun. Paano pa yung pagkain ni Hili? Hindi ko na nga ma-vitamins yung mga bata.
Kaya nga sabi ko sa iyo kasi,
Kailangan na kailangan nila eh.
Ikaw ba ma'am, ilan ang gusto mong palugit kay sir para makapag-abot?
Hanggang isang linggo lang. Isang linggo lang, Arnold. Dalawa yung anak natin. Ano bang akala mo doon? Di kumakain?
nagda-diaper ba yung dalawa? Nagagatas ba yung dalawa?
Bakit hindi ba? Ano bang akala mo doon?
Ilang taon po ba yung mga anak niyo, ma'am?
Two years old po yung isa. Naggagatas pa yun eh. Nagdadiaper pa yun eh. Alam nga naman kontrolin mo yung ihi nun. Saan iihi yun? Kung saan-saan na lang, parang aso lang. Mag-isip ka nga. O sabihin na natin, alisin natin yung diaper, yung gatas ng bata. Pagkain ni Hailey. Ulam nila, bigas, kanin. Si Hailey kailangan din maggatas. Four years old pa lang yun.
Magbibigay ako. Gagawin ko lahat ng makakaya ko.
Kailangan niya talagang gumawa ng paraan para sa mga anak niya. As father, responsibilidad niya na sustentuhan yung mga anak niya. So gumawa siya ng paraan, gaya ng sinasabi niya na mahal niya sa buhay. Kung mahal niya yung mga anak niya, gagawa at gagawa po siya ng paraan para masustentuhan niya po ito.
One, two.
Dito pala yung kihain. Tatawaran ka, anak mo yung mga makikinabang dito. Hindi naman ako.
Hindi ko pa nga kasi kayang mangako. Pwede kong gawin yun pero sa mga susunod na araw.
Ako nga lahat ng paraan ginawa ko para lang mabuhay yung dalawang bata eh. Ikaw, hindi mo magawa ng paraan, kalalaki mong tao. Ako kahit ano na pinasok ko, mabuhay lang yun.
Ikaw kasi.
Tapos ngayon sasabihan mo ko ng one thousand, one two. Kung ayaw mo ng ano, sige, bahala ka. Magsasampa na lang ako ng kaso. Ayoko na kasi ng ganyan eh. Kung tutuusin, gusto-gusto ko na talaga makawala. Gusto-gusto ko na makawala sa'yo. Kasi kahit anong gusto kong ayusin yung buhay ko, hindi ko maayos eh. Para akong may sumpa eh. Dahil sa lahat ng ginawa mo.
Meron kang karapatan sa mga anak mo habang nagsusustento ka, visitation rights po. Bibisitahin mo lang sila. Pero hindi mo sila pwedeng ilabas.
Ako si Arnold P. Buenaflor Junior nangangako na magsusustento sa aking anak ng one thousand sa susunod na linggo. Weekly po ako magbibigay ng one thousand five hundred. Pag ako'y hindi nakasustento, maaari akong sampahan ng kaso ni Chris Lynn Sagadal.
So okay, sa ngayon po, nagkasundo ng magkabilang panig para sa usaping sustento para sa dalawang bata. So sana po tuparin ni Sir Arnold ang kanyang naipangakong sustento para sa kanyang dalawang anak. Sumang-ayon naman po si Ma'am Chrislyn, ang ating complainant. Sana ipangako ng respondent.
Patawad sa aking mga pagkakamali, hindi ko na kayang ituwid ang aking mga bali. Pasensya na kayo sa akin, nawala lang talaga sa akin ang lahat. Kaya paano ako magdarasal ngayon? Wala akong sinisisi kung hindi yun ating kasal. <laughs> Pasensya na.
Okay, ayan. Okay. At syempre, Ma'am Chrislyn, eto, ah, may pa-farewell rap pa si Sir. Ma'am Chrislyn, ikaw naman, anong gusto mong sabihin mensahe kay Sir?
Gawin mo na lang sana kung ano yung responsibilidad mo sa mga bata. Magbigay ka ng sustento, gawin mo to yung mga sinulat mo dito, hindi lang puro sulat at wag lang puro sana salita. Samahan mo ng aksyon kasi kilala na kita eh, puro ka lang salita.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabay.
So, ate, ano naman ang masasabi mo? At, ah, napakabuti ng loob mo, tinutulungan mo itong kapatid mo. Sa'yo muna itong dalawang anak dahil wala pa siya masyadong pansuporta.
Kami lang naman po talaga kaya kailangan ko siyang tulungan.
Eh, kumusta naman itong dalawang bata sa iyo, ate?
Okey lang po. Hirap pero okey lang po. Pamangkin ko rin naman po.
Ano naman ang masasabi mo? At after one year, sabi mo, ngayon mo lang nakita ulit itong mga anak mo. Anong masasabi mo?
Salamat kasi ano, nakita ko na din sila. Kasi kahit gusto kong umuwi ng mga panahon ng pandemic, hindi kasi talaga kaya kasi wala rin akong maibibigay. Feeling ko makakadagdag lang ako ng gastos, yung pagkain dito, imbis ikakain ko dito, eh dito na lang sa dalawang bata. Ganun kasi yung dahilan ko, parang ang hirap pagka hindi mo kayang ibigay kung ano yung kailangan. Kahit gustong-gusto mong ibigay, kaso wala kang choice kasi wala ka talaga maibibigay. Kaya sorry kung hindi ako nagpakita ng ilang months, halos taon, kasi kahit gustuhin ko, hindi kaya ng budget. Imbis ipamasahe ko pa uwi, idadagdag ko na lang pang, pang budget ko o ipangdagdag ko na lang pangpadala sa kanila.
Dito ka na lang sana para ano, mas matulungan ka namin. Dalawa lang naman tayong magkapatid, wala nang ibang tutulong sa'yo.
Bakit ba kailangan mong lumayo at hindi ka dito pwede magstay? Ano ba ang trabaho mo doon?
Katulad nung ito, nagtrabaho ako sa bar. Pagtrabaho ko ng gabi, sa umaga, pumapasok ako as nananahi ako sa Antipolo din yun. Kahit medyo maliit yung kita, iniisip ko pandagdag-dagdag din. Pagka hindi ako masyadong naka, ano, nakainom, rumarakit ako sa umaga pag ano, tahi-tahi, ganyan. Kasi parang iniisip ko kasi kung parang kailangan ko rin matutong tumayo mag-isa, pero parang for the meantime, kailangan ko ayusin yung sarili ko. Parang ang dami nang nangyari. Sobrang hirap na. Siyempre, pero gusto ko din naman ano, na kami-kaming tatlo para ano, iwas ano na lang din, iwas yung masasabihan ka ng masakit na, nung mga panahon na ganito, ganito, ganyan. Mahirap kasi yung ganun eh. Titiisin mo na lang. Pabigat ka, pahirap ka sa buhay, ganyan-ganyan na lang ginagawa mo. Wala ka nang naitulong. Ang hirap lang. Kaya sabi ko, konting tiis lang. Dadating din yung time na nagsisikap naman ako eh. Halos minsan di na ako natutulog para lang magawa ko lahat. Tiis-tiis lang, kukunin ko din yung mga anak ko. Sana ngayon maintindihan mo kasi for the meantime, sana dito muna yung mga bata. Kasi pag naaalala ko yung mga time na, na nagme-message ka sa akin na kunin mo na yung mga anak mo, iniisip ko kung saan ko, siya, saan ko sila dadalhin, kung kukunin ko sila, wala naman akong bahay. Saan kami titira sa ilalim ng tulay? Ganun yung isip ko. Kaya sabi ko, sa ngayon, dito muna, sana maintindihan mo kasi kung dalawa lang yung katawan ko, kakayanin ko. Kaso mag-isa lang talaga ako. Ako lang.
Para naman sumaya-saya ang mood natin, isa sa mga pinangako ni Idol Raffy ay mag-aabot ng tulong dito sa mga anak mo at sa iyo. At meron ka rin nabanggit sa akin nung tayo last na nag-usap, nung kino-ordinate ko. At ito nga ay,
Yung mga groceries po para sa bata.
ah, dahil nga syempre nabanggit nyo yan ma'am, agad-agad automatic inaprobahan ni Idol Raffy. Kaya naman ngayon ate, nag-aantay na ang sorpresa ni Idol Raffy sa kanyang sasakyan at ipapasok na natin dito. Excited ka na ba, Ate Chrislyn?
<laughs> Siyempre po, para sa mga bata.
Ate Chrislyn, ito na nga ang ah, sinabi ni Idol Raffy tulong at sorpresa. So, kompleto tayo dyan para sa iyong anak at para sa iyo rin. At syempre may mga damit pa tayo dyan at lahat kompleto gatas na kailangan ng mga anak mo.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa, sa amin. Salamat po nabigyan niyo ng pansin yung nirereklamo ko po. And salamat kasi po nagkaharap po kami after two years nung ex-husband ko. Maraming maraming salamat po. Bonus na din po yung may grocery po kami para sa mga bata at saka mga damit para sa amin din po ng mga bata. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan. Salado po kami sa inyong lahat. Salamat po, Idol Raffy.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y Sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong
Mga kapatid, meron na po tayong nineteen point four million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel.